Lahat ng mapapakinabangan na recyclables, lahat ng mga single use, ipunin natin nang sa ganon ay maging grocery or bike or canned foods.
Para kay Aling Teresita, totoong may pera sa basura. Bilang community aide ng Barangay Escopa 3, hindi nasasayang ang pagod niya sa pangongolekta ng mga nakakalat na single-use plastic. Dahil napapalitan ito ng basic commodities sa ilalim ng Trash to Cashback program ng Quezon City. Malaking tulong ito sa pangangailangan ng kanyang mga apo.
Sila po ay isa sa nakikinabang sa aking mga iniipon na recyclables. Nakuha ko po itong bike na to dahil dito sa Trash to Cashback. Sa halagang 1,250 na points, nagkaroon po ako ng bike.
Dahil sa mga nakukuhang insentibo, marami na rin sa mga kapitbahay ni Aling Teresita ang naengganyo na sumali sa Trash to Cashback.
Ini-encourage ko rin po yung mga kahit mga kapitbahay namin para luminis ang kapaligiran namin at ang mga hindi yung tapon sila ng tapon kung saan-saan. Sabi ko sa kanila, ibukod ninyo. Kaya nga tayo nag-implement ng segregation.
Sa ilalim ng programa, maaaring dalhin ang waste materials gaya ng plastic, papel at metal sa trading booth sa bawat distrito ng lungsod. Bawat kilo ng waste materials ay may kaakibat na environmental points.
So ang ginawa natin, yung environmental points papasok sa kanilang loyalty card at yun naman ay pwede nilang ipambili ng groceries or gamitin yung environmental points pangbayad ng iyong kuryente.
Isa ang Trash to Cashback sa mga paraan ng pamahalaang lungsod para tugunan ang krisis sa basura, lalo na sa mga single-use plastic. Dahil sa hindi maayos na sistema ng pagtatapon ng basura, nauuwi sa karagatan ang mga basura, lalo na ang mga plastic na kalaunan ay nakakain ng mga isda at nagiging lason sa iba pang yamang dagat. Sa pag-aaral noong 2021, nangunguna ang Pilipinas sa mga bansang may pinakamaraming plastic waste sa karagatan. Tinatayang mahigit 350,000 metric tons ng plastic mula sa Pilipinas ang napupunta sa karagatan taon-taon. Dito sa Quezon City, tinatayang mahigit 1 milyon toneladang plastic at recyclables ang nakokolekta sa lungsod kada taon. Para solusyonan ito, ipinasa ng Sangguniang Panlungsod ang ilang ordinansa na nagbabawal sa paggamit ng plastic sa mga kainan at mga pangunahing pamilihan sa QC. Pero aminado ang pamahalaang lokal na hindi ito sapat.
Kaya naman inilunsad ng Quezon City Government ang Waste Diversion and Management Program na Trash to Cashback, katuwang ang Basic Environmental Systems and Technologies Incorporated at Be Extra Philippines.
Simula nang sinimulan ang Trash to Cashback way back March 2021, no, sa gitna ng pandemya, naisip natin na yung incentivized recycling kailangan mag-level up. Hindi po pwedeng parang yung normal lang na trading. So doon na-conceptualize yung Trash to Cashback.
Ang certified eco-warrior na si Nanay Nali naging inspirasyon ng karanasan ng manalasa ang Bagyong Ondoy noong 2009, kaya sumali sa Trash to Cashback program.
Lagi po kaming binabaha dyan sa amin kasi dyan kami sa creek sa gilid eh. Lalo nung Ondoy, yung second floor ko, muntik na yun naabutan. Pagdating ng baha, nakikita ko na naman yung basura. Kaya naisip ko rin na isa rin yun na sa baha kasi dahil sa basura natin eh. Kaya naisip ko sana lahat ng tao matutong mag-ipon talaga ng mga basura.
Ngayon, nagsisilbing role model si Nanay Nali dahil sa kanyang aktibong pagkilos para sa kaayusan at kalinisan ng kanilang barangay.
Ang ginagawa ko habang may kumakain, yung mga basyo nila ng mga bottle, kinukuha ko yon tapos pinalagay ko po yon sa isang lagyanan para pagdating ng panahon na marami na, dinadala ko po rito sa Trash to Cashback po. Araw-araw ko po na ginagawa, parang ginawa kong habit kasi gusto ko ang kapaligiran namin dito, gusto ko malinis din.
Naibabahagi na rin ni Nanay Nali sa kanyang mga apo ang kanyang kaalaman sa tamang paghiwa-hiwalay ng basura.
Ko rin sa mga apo ko para pagmulat nila na lumaki sila, sabihin, ay ganito yung ginagawa ng lola ko. Na maliit pa kami, tinuruan kami na magpaano mag-segregate ng mga ganito, single use. Kaya dapat pagdating ng panahon, wala na tayong basura.
Dahil sa mga naipong environmental points, few clicks away na lang ang pagbabayad ni Nanay Nali ng utility bills at maging ang pamimili ng grocery para sa kanyang munting paresan.
Diyan sa amin, lahat sila natuto na rin mag-ipon ng ganun. Kasi nakakatuwa nga naman yung points mo. Yung may kapalit na mga grocery o dagdag puhunan ko pa yun. Kasi di na galing sa bulsa ko yun eh.
Ilan lamang sina Aling Teresita at Nanay Nali sa mahigit 24,000 eco-warriors na kasangga ng lokal na pamahalaan sa pagpapanatili ng kalinisan sa lungsod. Mula nang simula ng Trash to Cashback program, mahigit 300,000 kilo ng single-use plastics at recyclables ang nakokolekta ng lokal na pamahalaan. Sa ngayon, meron ng 7 Trash to Cashback drop-off exchange booth sa buong lungsod.
Kabi-kabilang parangal na ang natanggap ng programa sa Pilipinas at maging sa ibang bansa. Kamakailan lang, kinilala rin si Mayor Joy Belmonte bilang isa sa United Nations Environment Programme's 2023 Champion of the Earth dahil sa kanyang mga polisiya upang labanan ang plastic pollution sa lungsod. Kaya ang lokal na pamahalaan, puspusan ang paghikayat sa QCitizens na makibahagi sa programa para sagipin ang kalikasan.
We would like to invite you to enjoin your constituents, and join your students and your stakeholders na sumali sa Trash to Cashback program. This is very unique in Quezon City. So sa inyo na gusto pong imbitahin ang Quezon City na magkaroon ng pop-up event sa inyong mga lugar, kayo po ay makipag-ugnayan lang sa aming opisina at tignan niyo po ang aming progress sa Facebook page ng Quezon City Climate Change and Environmental Sustainability Department.
Sina Nanay Nali at Aling Teresita, hindi rin nagsasawa sa pag-recruit ng iba pang eco-warriors.
Na-invite ko po kayo na matuto po rin kayong mag-ipon ng mga recyclable na mga single use para po maidala po natin sa Trash to Cashback. Sana po lahat tayo matuto para pagdating ng panahon wala na tayong basura na maitapon kung saan-saan, sa truck or sa sapa or sa ilog. Dahil sa basura po na yan, kaya tayo nagkakaroon ng matinding baha.
Sana po, gawin natin ito. Hindi tayo puro sana all. Kaya all. Magtuto tayong maglinis. Nakakatulong pa tayo sa kalikasan at malalayo tayo sa mga sakit. Alagaan natin ang ating kalikasan para pagdating ng panahon, ang mga apo at anak natin ang makikinabang nito lahat.
Malayo pa ang landas na tatahakin para matuldukan ang gabundok na problema sa basura. Pero sa sama-samang pagkilos ng mga tagalungsod Quezon, mas maaliwalas na bukas ang tatanawin ng susunod na henerasyon.